Medyo umuulan na naman ho dito.
Mga kapuso, nagbabalik po tayo mula dito sa PITX ngayong April 9, araw ng Kagitingan at isang holiday. Patuloy lamang po ang pagdating at pag-alis ng mga pasahero mula dito. Partikular na dito tayo sa Gate 4 ng PITX. Marami pa pong gate yan, Gate 1 to 4. Sa lahat ng mga gate, ganito na ang sitwasyon. Marami na mga nakikita natin mga pasahero. Pero may mga sapat pa namang mga waiting area, mga upuan na bakante at wala pa naman tayo nagiging problema. Ang air conditioning dito ay maganda naman, ang mga pasilidad ay maayos at handang-handa na para sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero para sa Semana Santa. Yung mga bumibiyahe ngayon, yung mga early birds, ika nga, ito yung mga piniling mauna na para hindi na makipagsabayan sa dagsa ng mga pasahero sa mga susunod na araw. At kabilang nga dyan si Ivy, na kanina yung nakausap. Good morning sa'yo, Ivy.
Good morning po.
Yan, saan ang biyahe natin?
San Jose Occidental, Mindoro po.
Okay, bakit natin piniling mas maagang bumiyahe?
Para makaiwas po sa siksikan ng maraming tao pag pauwi.
Nabanggit mo kanina nung nagkukwentuhan tayo, taon-taon ginagawa niyo to. Lagi ba kayong ganito?
Yes.
Yung talagang hindi kayo sumasabay sa dagsa?
Yes po, maaga po talaga kami umuuwi.
Tapos ito, hanggang after Holy Week na ang balik ninyo.
May na po ang balik namin.
Ah, May na.
Opo.
Ah, mahaba-habang bakasyon pala to. Ah, kumusta naman ang experience sa pasilidad dito sa PITX?
Okay naman po. Maayos naman po yung ano nila.
Hindi naman kayo nagkaroon ng problema sa booking ng inyong ticket.
Wala naman po, okay naman.
Ayan. Ingat kayo sa biyahe.
Thank you po.
Sino kasama mo?
Pamangkin ko po.
Ah, mga pamangkin. Okay.
Ito, pamangkin ko.
Sige, maraming salamat. Ingat kayo.
Thank you po.
Yan po si Ivy, isa sa mga kapuso nating maagang bumiyahe para sa Semana Santa. At inaasahan nga po ang bulto ng mga pasahero ay magsisimula sa Lunes Santo hanggang sa Huwebes Santo at hanggang matapos ang Semana Santa, inaasahan po 2.3 million na mga pasahero ang dadagsa dito sa PITX sa talaga namang pinaghandaan ng pamunuan, hindi lang ng PITX, gayon din ng mga ahensya ng gobyerno na magbabantay sa kaligtasan ng ating mga pasahero. Samantala, sa kaugnay na balita, pansamantala pong pinapayagan ang mga provincial bus na dumaan sa EDSA. Ayon sa Metro Manila Development Authority o MMDA, simula ngayong araw ng Miyerkules, pwedeng dumaan sa EDSA ang mga provincial bus mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw kinabukasan. Pagsapit naman ng April 16 hanggang April 20, 24 oras na sila ang pwede sa EDSA. Paglilinaw lang po ng MMDA, hanggang Cubao, Quezon City lang ang mga bus na galing sa norte at hanggang Pasay naman ang mga galing sa south. Ang pansamantalang pagpayag na makadaan sa EDSA mga provincial bus ay para sa inaasahang pagdami ng mga bibiyahe ngayong Semana Santa.
Halos hindi na makita ng mga motorista ang kalsada sa bahaging ito ng Barangay San Miguel, La Carlota City sa Negros Occidental. Halos balot ito ng makapal na abo. Ang ilan sa kanila, dahan-dahan lang sa pagmamaneho para makiiwas sa aksidente. Ang mga bahay na ito, gayon din ang mga pananim, hindi rin nakaligtas sa abo. Sa Barangay Hagimit naman, pahirapan ang paglilinis ng mga abong nakapasok sa ilang bahay.
Damo gid eh, gina sang bago paglupok ang damol-damol na diyang abo sang kwan. Sakit sa ilong. Nadugan. Pag nag-agis lakyan, ginahuyop ko sa lakyan to sa sulod. Lapit sa dalan.
Dayon ko panglampaso sang basa nga trapo kay nagakuan nagapilit sa akon nga tiil kay ti ako ginaubo-ubo na ko yung nga daan.
Sa tala ng La Carlota City LGU, may mahigit 1,900 pang individual ang nasa evacuation centers simula noong Disyembre. Nadagdagan ito ng 16 na individual mula sa apat na mga pamilyang lumikas dahil sumama ang pakiramdam matapos nakalanghap ng asupre.
May mga babies, may mga iban ang mga bana, may ginabatsyag. So hindi kagwanta sa baho sa asupre.
Sa bayan ng La Castellana, may ilan ding barangay na apektado ng ashfall.
Ma-expect kami tani nga sa La Castellana diri matupa. May slight kami nga mga debris from ashfall nga reported from Barangay Mansalanao and Sagang.
Patuloy pa rin naghahanda ang LGU kung sakaling kailangang mailikas. Nasa loob pa rin ng evacuation center ng bayan ang mga pamilyang inilikas mula pa noong Disyembre ng nakaraang taon. Mahigpit na minomonitor ng PHIVOLCS ang susunod pang aktibidad ng bulkan. Hindi inaalis ang posibilidad ng lava flow dahil sa pag-akyat ng magma.
Isa ina gyapon sa mga senaryo nga pwede naton ginalantaw, no, nga magka-effusive eruption. Based sa aton nga ground deformation, no, nga inflated gyapon ang aton nga ang edifice ng aton nga volcano, amat-amat nga pagsaka sang magma.
Samantala, nakatakdang magpadala ng quick response teams ang DSWD-6 sa mga bayan na apektado ng pagputok ng Kanlaon. Inihahanda na ang family food packs at maiinom na tubig para sa panibagong evacuees.
Pag-amyenda sa Rice Tariffication Law ang isinusulong ni Benhur Abalos. Sa Oriental Mindoro, kinonsulta ni Jerome Adonis ang Seaside Community. Kasama si Mody Floranda at Danilo Ramos, isinulong nila ang pagprotekta sa mga lokal na mangingisda. Tinututukan ni Alin Andamo ang pagsusulong ng IP rights kasama si Amirah Lidasan. Si Ronnel Arambulo, binatiko sa mga batas na nagpapahirap sa mga mangingisda. Kasama niya sa Calapan City si Liza Masa.
Agricultural workers na apektado ng climate change ang isusulong ni Bam Aquino. Nakipagpulong si Senatorial Pia Cayetano sa local leaders at iba't ibang sektor sa Valenzuela. Social justice ang isa sa binigyang diin ni Alan Capuyan sa Dumaguete. Regularisasyon ng barangay health workers ang isinulong ni David De Angelo. Nasa senatorial forum din sina Ka Leody de Guzman, Teddy Casino, Arnel Escobal at Ernesto Arellano. Children with special needs ang binisita ni Angelo de Alban sa Pampanga. Prioridad ni Senador Bong Go ang maayos na evacuation center sa lahat ng lungsod at bayan. Inilatag ni Ping Lacson ang kanyang adbokasiya kontra korupsyon sa pagtitipon ng isang business group. Bumisita naman sa Butuan City si Congressman Rodante Marcoleta. Binigyang diin ni Senator Imee Marcos ang pamamahagi ng mga truck at kagamitan sa mga magsasaka. Libreng pabahay sa mga mahihirap ang ibinida ni Manny Pacquiao. Ibinida ni Kiko Pangilinan ang mga naipasang batas para sa sektor ng agrikultura. Iginiit ni Ariel Querubin ang importansya ng mabuting pamamahala para labanan ang insurgency. Mahalagang papel ng LGU ang iginiit ni Senator Francis Tolentino. Dagdag proteksyon sa mga OFW ang ipinangako ni Congresswoman Camille Villar. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon2025. Ito ang Unang Balita, Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
May dagdag sa defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nahaharap sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court. Siya ang international lawyer na si Attorney Dov Jacobs na itinalagang associate counsel ni Duterte. Ang lead counsel niya si Attorney Nicholas Kaufman ang humiling sa ICC na italaga si Jacobs. April 7, nang pumirma si Jacobs sa solemn undertakings na requirement ng ICC Code of Professional Conduct for Counsel. Dito naman po sa Pilipinas, hiniling ng anak ng dating Pangulo na si Veronica Kitty Duterte sa Korte Suprema na magtakda ng oral arguments kaugnay sa writ of habeas corpus petition nila. Pinagpapaliwanag naman ng SC si Attorney Raul Lambino dahil sa maling impormasyon manong inilabas niya kaugnay ng pagkakaaresto kay Duterte. May unang balita si Salima Refran.
Yung impormasyon natin ay binuhat siya.
Ang inihayag ng senatorial candidate na si Raul Lambino ilang oras matapos arestuhin noong March 11 si dating Pangulong Rodrigo Duterte, iniimbestigahan ngayon ng Korte Suprema.
Pinilit na sinakay sa bus at ililipat na ni. Ito, magandang balita yung ating natanggap na granted yung TRO ng Supreme Court na hindi kailangan ilabas si PRRD. Katatanggap lang namin yung advisory sa Supreme Court.
Wala talagang inilabas na TRO ang Korte Suprema laban sa pag-aresto kay Duterte. Kaya pinagpapaliwanag ng Korte si Lambino dahil sa kumalat na maling impormasyon. Motu proprio investigation o kusa nag-imbestiga ang Korte Suprema kaugnay ng pagkalat ng maling impormasyon nang arestuhin ang dating Pangulo. At sa en banc session dito sa Baguio, naglabas ang Korte Suprema ng show cause order laban kay Lambino. At may 10 araw siya para sagutin ito.
The Supreme Court en banc, during its session on April 2, 2025, ordered Attorney Raul Lambino to show cause why he should not face administrative sanctions for spreading false information. Attorney Lambino falsely claimed that the Supreme Court had issued a TRO against the arrest of former President Rodrigo Roa Duterte. This misinformation caused public confusion and misled the people about the Supreme Court's actions.
Ayon kay Lambino, hindi pa niya natatanggap ang show cause order na kanya-anyang sasagutin. Pero ngayon pa lang, nilinaw niyang wala siyang intensyong magpakalat ng pekeng balita at maling impormasyon. Samantala, naghain ang kampo ni Kitty Duterte ng mosyon para magtakda na ng oral arguments para sa hiling niya at ng mga kuya na ibalik sa bansa at iharap sa kanila ang ama.
Dapat ma-discuss ito sa oral arguments para masuri ng mabuti ng Supreme Court. The counter-argument is the petitions are moot because the president is no longer in the government's custody. Our counter to that is that's the very illegal act that we're questioning. It cannot be the very same justification for the Supreme Court not to intervene in this case.
This was included in the Supreme Court's agenda, but it is still for deliberation. So we will have to wait for the court's action.
Ito ang Unang Balita, Salima Refran para sa GMA Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.